Good day guys. Nababasa nyo ba yung sa sa ano ko, sa bintana? Nakabaliktad lang pero one rotary. Meron na niyan dito sa Abangan Norte, Marilao, Bulacan, along MacArthur Highway. Malapit sa Urban Deca. Halos katapat siya ng Urban Deca. Tapos uh, katabi niya yung Amber. Tapos katabi naman ng Amber yung Cherry Marilao, yung car dealership. Kaya pag may kailangan kayong pyesa ng aircon nyo sa bahay o kaya aircon ng sasakyan nyo, mga compressor, mga expansion valve, mga ganun, kung ano-ano pa. Meron na tayong mabibilan na malapit. Share ko lang kasi maraming maraming hindi pa nakakaalam siguro sa atin. Kasi minsan pagka bibili ako ng pyesa, di ko alam kung saan ako pupunta. Kasi karamihan nasa Manila yung mga ano, mga tindahan ng pyesa. Ngayon dito lang, malapit lang. One Rotary. Pyesa ng aircon ng bahay, aircon sa bahay, o kaya aircon sa sasakyan. Yun, di na natin kailangan lumayo. MacArthur Highway, Marilao, Bulacan. Yun lang, share ko lang guys.